Nakikita na natin na yung mga kung ano-ano palang mga pinagyayabang pa na mga relo, mga bag, mga kung ano-ano mga travel-travel trips na mukha naman nanggagaling sa pera at kaban ng bayan. Hindi tayo dapat titigil hanggat may pananagutan. Kailangan may makulong. Kailangan may masampulan. Kailangan makita. You talk about flood control, you talk about smuggling, you talk about food security, you talk about farming, agrarian issues. Makikita nyo yon na lahat ng mga resources ay hawak ng iilan. Kaya dapat hindi rin tayo titigil hanggang dumating yung araw na hindi na sila ang may control ng lahat ng resources, kundi ibabalik sa ordinaryong mamamayan. Mahal mo?